Yad lang may signal. Kaabot ang signal gid man. Bakal kita kang baboy para sa ubod. Ang isda kag ang isda. Grabe ang panga na. Perte ka bahol ka panga na ba? Nagbakal man ako it panga, pero it's very small. Oh, diba? <laughs> Small. Pero this is one hundred na. Makin mo yan. one hundred. Sige lang. Kaya nami ka panga na nga di sugba. No? Nami ang panga. Panga ka ano? <laughs> Panga ka tirador. Okay, this is the panga. Panga man dya ka isda. Kaso, kas silayan, dya kuno silayan. Silayan tana dya. Ginpa, ginpa ano ko gid lang. Ginpatadtad ko lang dya tana hay pangsabaw-sabawan lang dya. Sarabawan lang tana dya. Pati anang mga sirik-sirik nga abay pa. Abay na pa ng mga sirik-sirik. Pero okay lang. Ang panga na nga dya, later lang dya. Sugba lang dya ang panga na later. Ibakon natin ang surudlan para hapos lang pagkakas. Pagkakas later. Hindi natin naging panindahan. Kadya nga adlaw. Pero pwede man na gani nga eh. Tunga-tungaon ko lang. Sulod sa plastic. Tingnan mo, kung isangka surudlan ta lang dya, mabuol kaw ka ng ano. Kag iliwan-liwanon. Okay. Okay. Para nga sangka. Oh, tumawas. Tumawas ang iba. Kag nagainuran tulad. Pero at least may signal di bala ang wifi ko tulad. Kung hanggang dinanda siguro nga sangka semana para nga good for two hundred buhin eh, no? Para hindi na sanda <laughs> malugi. Okay, that's it. Ganyan siya. Ito ang ginatawag na panga kag ang another. Okay. Ganun. Ganun siya magsulod sa atun nga ref.
Okay, that's it. Ang atun nga isda nga kasabado pa. Ulo man dya. Nga parte ka ulo kang bantalaan. Atun himuon kana kadya, isigang natun sa tulad. Pero hugasan ta anay ang atun nga nga karne. Ang tambok. Nagbakal ko ka may tambok kita nga baboy. Para sa ubod. Para sa ubod ni Tay Fred. Gintaw-an ako kahapon ni Tay Fred ka ubod. So, this is it. Pwede natun dya nga ilaga tulad. Kinabay, kinamanan ako kang ginatawag nga tambok. Tambok sa busong. Sa busong ka baboy. Nagbakal ako sangka kilo. Kasi kung ko kaigo run di ano, baka kung ubod ko may bakul-bakul gawat ko. Kung naigo run to. Okay. Igo run dai. <laughs> Igo run dai, no? Okay. So, hiwaon natun dya kag i i-anuhon, lagaon.